five centimo na pwedeng bilhin sa halagang five thousand pesos mga ka-old coin buyer. Ito nga po yung tinatawag natin na five centimo new generation currency na ano, N G C coin mga ka-old coin. At pwede nga po itong bilhin sa halagang five thousand pesos. Kung interesado ka po sa five centimo na ito, unawain mo pong maigi ang video mga ka-old coin buyer. Naghahanap nga po pala tayo ng five centimo na new generation currency na yung year two thousand fourteen mga ka-old coin buyer. Opo, yun po ay yung five centimo na year two thousand fourteen na tinatawag po na trial coin. At yun nga po ay bihira na mangyari. Ito pong hawak ko po na five centimo na ito ay ito po yung mga bagong labas ngayon.